To my YouTube channel. Ngayon guys, magpakain ako ng mga pusa ko guys. Ito yung kakainin nila guys. Gi-prepare ko na guys. Yan, nakahintay na yung mga pusa ko guys. Yan. Ginugutom na kasi sila guys. Pakainin ko na sila kasi twelve o'clock. Pinapakain ko na siya ng ganito sila guys. Ito yung pagkain nila guys. Yan, hinati-hati ko. Kasi ang dami nila guys. Kasi ginutom na yung mga pusa ko. May dalawa pa namang buntis yan guys. Na pusa. Yan. Gutom na yan. Naghihintay talaga sila guys. Alam na nila na pakainin na sila. Yan. Ayan na guys, yung kakainin nila. Yan. Yan. Naghintay na yung mga pusa ko guys. Dalhin ko na ito sa ano, sa labas. Kasi pumapasok sila guys pag alam nila na magkain na sila. Yala Lili. Ito buntis ito guys si Lili. Yala yala, go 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 go. Tal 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 tal. Ayan na guys. Kain na sila. Yala yala. Hmm. Hati-hati na yan sila. Yan. Ito, ito. Kusa na no. Dekat no. Ito na. Yan. Yan ito na. Kain na sila guys. Yung isa na lang hindi siya kumakain. Yan pa isa. Yan. Thank you for watching guys. God bless.